Hello mga loves! Na-share namo sa among ninglabay nga video nga nilaag mi didto sa Manila or sa Kauluhan. Unya ninglahos na lang pud mi dinhi sa Baguio. Karon ipadayon nato ang atong laag dinhi sa Baguio City. During sa among retreat, naa mi chance nga makalaag sa ilahang mga tourist attraction dinhi sa Baguio City. Isa sa pinakasikat karon nga laaganan dinhi mao ning Stone Kingdom. Syempre, obvious naman no nganong Stone Kingdom ni siya. <laughs> Sikat jud ni siya kay tan-awa ra gud ang pila o taas kaayo. Syempre naa na siya entrance fee.
Yan. Hi, Noah! <laughs> So we are in Stone House. Made of stone. Stone Kingdom. Welcome to Stone Kingdom, made of stone.
Sa gusto pong pag-picture dito ah, abot lang po kayo ng phone, wala po siyang bayad, pila lang po tayo dito.
Oh! Golden Bridge. Akyat daw, love.
Hello! Welcome to Stone Kingdom, Baguio City!
Hello! Stone.
Ayan. Bakit nga ba tinawag na Stone Kingdom ito?
Dahil ang pagpipilian mo, bato-bato pick.
Bato-bato peak.
Bato-bato pa rin.
Bato-bato sa langit ang matamaan.
Wag mabato.
Masakit.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, aakyat-akyat po tayo.
Dito. And daming guest pa rin kahit weekdays.
Oo.
Parang nasa Egypt ka lang, no? Yung parang ano, parang mga old movies, ganun.
Correct. Sa bastang bato.
Bato, ding bato.
Parang marmol, no?
Ay, oo, no?
Marmol siya. Oo.
So, pinili mga ano.
Sige nga.
Ayan, yan. 1, 2, 3. Ayun. 1, 2, ulit, ulit. 1, 2, 3. Alright. Dito, dito, dito.
Ang na-amaze kaayo ko dinhi no kay kaning gipatong-patong bitaw nila ng mga bato. Murag grabe ka katrabahoso ba, pero nindot jud iyahang itsura. Unsa ka kung maghimo ta og mga balay nga ing-ani ka ano bato-bato, lig-on siguro ni.
Ganda, no?
Anyway, ang kaning Baguio kay mao man jud ni ang siya ang summer capital of the Philippines. Kay obviously bugnaw gyud diri ilang lugar gang. Tan-awa gud na oh, nag fog-fog jud siya. So ganahan ra kay ka molaag-laag diri maski og summer.
Lettuce.
Next namo nga destination mao ang strawberry picking. So nangadto mi diri sa La Trinidad ug napakyas mi kay off season diay ang strawberry.
Ah, pag lumaki na, i-spread yung
Mao pa gyud pagkahuman sa ilahang harvest.
Parang ganito na.
Ayun oh, may strawberry oh.
Ayan nga. Pero iba, iba pag ano, yung
Pero yung kulay pula, no? Strawberry farm and lettuce.
nawalang strawberry ngayon dahil off season.
Off season.
Pinaparami pa nila. Strawberry, grabe.
Yan, yung strawberry.
Grabe, no?
Love, pasalubong, no? Ito, 50 lang.
Sige, bili ka. Bili ka, love.
Para sa pag ibenta mabuo to.
So, kay nagutom naman mi, nangaon na lang sad pud mi, unya nanguli balik sa amoang resort.
Hindi naman. Hand carry naman.
Hello mga ka-journey, nandito kami sa Riverside.
Riverview. Riverview Hotel.
Riverview Hotel Resort. Yan. Malapit siya sa Baguio. Napakaganda dito. Para siyang Para siyang hotel.
Resort. <laughs>
Oh, parang resort. Pool.
May malaki, ulit, ulit.
Maluwag, malaking swimming pool for kids and for adults. Tapos maluwag yung room, masarap yung food. So, yeah, na-enjoy namin yung stay dito. Panalo.
Yan yung room namin doon.
Nandiyan yung room. Tapos, ito yung parang garden-garden nila.
Garden.
Oh, tingnan nyo. Ang ganda ng plants nila.
Umuulan lang.
Landscape. Umuulan lang.
Hindi tayo makagala masyado. Pero try pa rin natin. Ah, okay. Meron din pala dun. Ay, malaki pala to.
Ang laki, no? Video.
Oh, kaya nga.
Ang laki. Kaso, <laughs> yung weather lang today. Ang abot pala hanggang doon. Ah, may bantay din naman dito.
Ah, may exclusive pool pa dyan ah. Maliit.
Hala.
So, open talaga siya, no?
Closed slide. Ang laki. Laki ng facility.
Ang laki na.
Lumaki na.
Laki na ng business.
After ato nga restful retreat, time na pod na musaka mi sa Baguio City mismo for a conference. Ako na lang ang mo-attend sa conference kay si Joshua ni uli na siya kagahapon. So, tara, saka ta sa Baguio City mismo. Nagpa front seat jud ko kay para makita nako kung paano or ginaunsa sa mga driver ang mag-drive diri sa Baguio nga grabe kay ka-uphill unya ang liko kay blind curve gyud siya. So na-amaze kay ko diri sa mga drivers, master kaayo sila. So amazed na jud kay ko sa ilahang driving skills dinhi.
Yan, chill lang si Kuya.
Unya naagian pod namo ang Asin Tunnels. Kani siya nga Asin Tunnel, sikat ni siya kaayo no kay historic ni siya nga tunnels. Kani siya nga mga tunnels gi-construct daw ni siya during sa time sa mga Spanish. And ang naghimo ani kay ang mga prisoners of war. So during sa half sa 19th century. Unya kani siya dapat mag-connect ni siya Damortis, La Union ug sa Baguio. Pero murag wala na siya nadayon. So lig-on kaayo ni siya nga tunnel kay maski katong killer earthquake nga niabot diri sa Baguio atong July 16, 1990 kay wala gyud ni siya na-crack nga tunnel. O di ba? Amazing. Nindot pud ni siya nga rota paadto sa Baguio kay nindot kaayo ang mga talan-awon.
Hey, that's awesome.
And no wonder nga sikat ang Baguio City para sa ilang Stone Kingdom kay tan-awon nimo ang ilahang mga dalan diri, ang ilahang mga pader nga gihimong pader kay mga bato-bato jud siya. So siguro mas lig-on ni siya no nga sistema sa paghimo sa mga pader ug balay. Ug sama sa mga dagkong syudad, traffic na pud diri sa Baguio City.
We're in Baguio City. Oo nga eh.
Salamat kaayo sa dako kay nga slab sa karne nga amo ang paniudto kay murag gigutom-gutom gyud mi atong biyahe namo diri pasaka. Ug mao ni siya ang amoang room diri sa Baguio during sa amoang conference. High-tech pud siya kaayo, pindot-pindot lang. Tara, mag room tour ta. So mao ni siya ang pindutanan sa mga suga. O di ba? Social. Nya mao ni ang view nga makit-an diri sa may kwarto namo. Murag hadlok man. <laughs> Wala pud ko gihimo, magsige ra pud kog kaon. Medyo hayag-hayag karon ang panahon, wala kaayoy fog, so makita nato diri ang beauty overlooking view sa Baguio. Unya nigawas pud ko kadali kay kinahanglan nako mag-withdraw kay wa murag naa koy bayronon nya wala koy kwarta. Tara, walking walking ta diri sa duol sa amoang hotel. Limpyo ang ilahang mga karsada pud anhi, unya ang naka wow kaayo sa akoa diri no kay ang ilahang mga taxi, ilahang mga sakyanan kay kana gyud mga SUV kay bungtod man gud ni siya uy. So kinahanglan jud murag dako-dako ang imong taxi dinhi. Isa sa mga kanang nabilib jud kaayo ko diri no kay ang kaning mga building nila dinhi perti maning mga tag-asa pero naas bukid.
Naa pod mi chance sa last day namo nga manglaag diri sa city na pod, and syempre kinahanglan nato mga souvenir souvenir, so naa ta diri sa ilahang market para sa mga souvenir. Ref magnet ra jud akong dala, loves, kay bug-at jud kaayo inig uli na, no. Di jud ko magdala-dala ng mga souvenir souvenir. So, it's time to say goodbye, Baguio City. Daghan kaayong salamat sa maanindot nga experience. Amazing kay nilahang bridge o nga naa sa bukid nya taas pa jud kaayo siya. Na-learn nako ani nga trip, no, nga dili nagabase sa atoang nahimutangan ang pag-progress sa atong mga kaugalingon, kay makita nato nga sama diri sa Baguio, naa sila sa bungtod, pero gihimo gid nila ang ilahang best para mapa-progress nila ang ilahang syudad. Kugihan kaayo sila ug ilaha gyud giatiman ang ilahang syudad. So kita pud, no, murag dili pud ta kaingon nga tungod kay naa ta sa alanganin nga sitwasyon, dili na lang pud ta mo progress sa atoang kaugalingon. Maningkamot ta, himo nato ang atoang mahimo aron nga molambo ta isip usa ka tawo. Maningkamot ta nga mulambo sa mga aspeto sa atoang kinabuhi. So dili diay basihan, no, nga kung asa ta nahimutang or unsa ang sitwasyon sa atoang kinabuhi karon. Mao na siyang akong na-learn, natun-an, nakat-unan sa pagbisita nato diri sa Baguio. Daghan kaayong salamat sa inyong pag-uban. Hangtod sa sunod na pod nato nga video. God bless you. Bye.